Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa pag-opt-in na LeBron sa kanyang 52.6 million contract sa Los Angeles Lakers ay kinumpirma na niya ang kanyang 23rd NBA season at muli nga siya maglalaro para sa koponan ng Lakers. Ito na ba ang kanyang huling taon sa NBA? Well, isang bagay nga yan na hihintayin natin na manggaling mismo kay LeBron ang sagot. Kung huling taon sa Lakers ang pag-uusapan ay most likely o inaasahan na oo, ito na ang huling taon niya sa Lakers. Si LeBron ay madami ng hawak na iba't ibang record sa NBA tulad ng all-time scoring record niya na mahigit 40,000 points sa regular season, ang mahigit 50,000 total points sa regular season and playoffs, ang youngest and fastest player to reach 1,000 points, 2,000 points, 3,000 points hanggang sa umabot na nga ito sa 50,000 points mga kaibigan. Ang kanyang more than 20 seasons na nag-average ng higit pa sa 25 points per game, ang 1,283 and counting straight regular season games scoring 10 or more points at madami pang iba. Well, sa 23rd NBA season niya ay ito nga ang mga record na realistically o makatotohanan na pwede niyang makuha. Una ay kapag naglaro siya ng kanyang first game sa susunod na NBA season ay siya nga magiging unang player sa NBA history na nakapaglaro ng 23 NBA seasons. Patunay ng kanyang pag-aalaga sa kanyang katawan at overall galing sa sport considering na max contract type of player pa din siya sa year 23 at hindi lang ala Udonis Haslem sa Miami Heat noon na palagi lamang nakaupo. Sunod ay ang most games played o pinakamadaming nalaro na game sa NBA na sa ngayon ay hawak pa nga ni Robert Parish na nakilala noon sa Boston Celtics ang karamihan. Kung magagawa ni LeBron na manatiling healthy at makapaglaro ng 50 regular season games next season ay mapupunta sa kanya ang record ng most games played sa history ng NBA. Sunod naman ay ang all-time assist record. Pwede nga mahigitan ni LeBron si Jason Kidd at umangat sa number 3 sa all-time assist leaders. 507 assists pa nga ang lamang nito sa kanya. Halimbawa kung maglalaro si LeBron ng 65 games next season, kailangan niya mag-average ng at least 7.8 assists per game upang maangatan si Jason Kidd. Isang bagay na hindi naman imposible na magawa ni LeBron dahil nag-average nga siya na mahigit 8 assists per game the last 2 seasons. Just imagine kung hawak niya nga ang all-time scoring record at nasa top 3 pa siya ng assists. Napakatinding record nga yan mga kaibigan. Well, ito nga mga positibong record o history na pwede magawa ni LeBron next season sa kanyang year 23. Subalit syempre andun din nga mga hindi magandang record tulad na lamang ng patuloy na pag-aangat ng kanyang record sa pinakamadaming turnovers at pinakamadaming mintis na field goal attempt sa history. Subalit dalawa nga ito sa negatibong record kumpara sa hindi na mabilang na positibo na record na hawak niya. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.